Hirap mo na. Tumatakas pa kasi. Ay, pengi. Pengi.
Dapat yan, di ba, Dal?
Damit to, damit.
Damit.
Tinuturo mo sa anak mo, eh.
Damit.
Wala to, damit to, damit.
Damit.
Sige, eh.
Mhm. Oh.
Hmm?
Damit to.
Ako'y kinikilig.
Damit na namin to.
Binili ko to.
Pengi.
Kombi.
Pengi.
Damit. Tanong mo ka dito.
Kombi yan, diba? Hindi.
Amoy mo, amoy mo, amoy mo.
Hindi.
Amoy mo, amoy mo. Amoy mo.
Oh, hindi, hindi, hindi yan.
Hmm. Kombi.
Mm!
Ano ko nito?
Wala! Upo ako dyan.
Ako na.
Ba't ang, ano, doble yung pa, ano, doblol?
Tama na.
Doblol?
Doblol. Ano sa'yo?
Doble.
Ano sa'yo?
Eto na nga, ako nagpipili.
Hmm? Ba't ikaw pipili? Ako nga manager eh.
Manager! Di pa nga ako makapili.
Ha?
Meron pala dun nanonood.
Amoy mo lang, amoy mo. Sige mo, amoy, eh, tapat mo muna ilong mo.
Eh! Ay, ang kulit nito eh.
Teka lang.
Kukuha na nga ako.
Bu- Ibaba mo na yan. Kaya ang dumi mo eh.
Paano kaya yun pinaliguan?
Ang tagal.
Ay, ay, ba't ba? Kombi na nga lang din.
Kombi na lang na.